So ito mga kalingap, dito tayo ngayon sa planta o solar. Dito tayo ngayon nagbayad ng kuryente. Ayan, oh, solar. Pero ang ganda ng kanilang paligid, no? Solar, puro solar po yan. Solar panel. Tingnan natin doon sa taas. Nakabayad na tayo ng kuryente. Yun. Malabo lang. Doon, solar po yan lahat. So ito yung kanyang ano, kabundukan. No? Okay, nakabayad na tayo ng kuryente. Dito na tayo ngayon sa ating bukid. So, ang bilis. May motor kasi, motor. So, ang haba naman po na yun, mga abot po ng kwan siguro yun. 5 kilometers. So, yan, oh. Ang ingay pa nung palaka. Dito na tayo sa ating kubo. Tayo ay magluluto. Magluluto ng sinigang. Ito po yung ating pinalit, no, ng mga ating gulay. Maraming isda mga kalingap. No? Yung mga isda to. Marami. Palit gulay po ito mga kalingap. Palit gulay. No? Pinamimigay na natin yung ating sitaw. Dahil walang bumibili. <laughs>
Saka kinuha ko lang, iniwan ko yung ano, yung magaganda, iniwan ko, yung may mga reject kinukuha.
Ay, oh, yung mga kwan, gulang ko, yan ang kunin nyo.
Oh, yung malaki na kinukuha.
Oo. Oh, yan, kunin nyo. At hayaan nyo lang yung kalat na pambinta. Tudturin nyo na yan. Yung mga gulang na yan, mga ganyan.
Wala kang sako dyan?
Ay, meron?
Sako na lang.
Oo. Sige. Ipunin nyo muna. Ano kuya, marami? Oo. <laughs> Oo, sige, sige. At parang ulan na naman. May binilad ako ditong sitaw. Ulan na naman.
Binamimigay na natin mga kalingap. Sayang naman, kaysa naman hindi mapakinabangan. Ito may nagbibilad tayo dito ng sitaw ay. Ang pangbinhi natin. Doon. Ayan oh. Para mabilis. Kaya para uulan na naman, oh. Dilim na naman. Oh. Ang dilim na naman, biglaan na naman ito mamaya. Bagay, madali lang to. Oh. Kuwan lang natin, ilagay natin sa kulambo tapos sa haltakin. At nagluluto na naman tayo ng ating ulam. Nga pala, nagluluto tayo ng kwan dito, sinigang. Lagyan natin ng tanglad. Yan. Yan. Tanglad lang muna. Lutuin natin yung tanglad. Paksiw, sigang. Gagawin natin para ma-preserve. So ito iiwan natin yung malaki-laki na to.
Halos-halos lahat, ano?
Ha? Halos lahat na?
Oh.
Grabe, ano?
Sayang.
Hindi ko pinadala sa bayan.
Hindi.
Bakit daw?
Kuan? Wala man. Wala akong kontak eh.
Eh, kunin mo na ulit.
Ayan. Ano pangalan nyo, Nay?
Aida.
Aida.
Taga Binet.
Ha, taga Binet.
Nakuha ko na rin ito, yung bukas ay hinog na rin.
Oo, bukas hinog na yan.
May mga butas-butas na yung iba.
Oo. Nakain ng kanya iba, yung manok.
Kinakain ng manok.
Ayan.
Mm. Ayan.
Alam mo, gagawin ko dito, buto-butuhin ko ito. Tapos masarap ito yung halos munggo.
Buto-butuhin.
Ay, sa ano, sa langka.
Oo, yun nga. Ako ginagawa ko rin.
Ay, ikaw lang may puno ang ganito. Hindi na rin ito
Oo. Oh, ayan. Ayan, mapuno yung dalawang sako, okay na yan. Oh. At least sayang din, oh. Ang dami talaga eh.
Sayang eh.
Oo. Malapad din yung taniman nyo doon?
Oo. Hindi, ginugulayin ko ito.
Ha?
Gulayin namin.
Hindi, yung kwan ba yung sa inyo doon? Yung kwan nyo, taniman nyo?
Wala, nag-ano lang kami, nagatinda lang kami.
Ah, nag-harvest lang?
Oo.
Ah, ibig sabihin, kumukubra? Oo, oh, ganun ba?
Sa bayan.
Mm.
Mga kalabasa,
Oo. Oh, di minsan dito ka na kumuha sa akin.
may kalabasa kami dito.
Ay, wala. <laughs> Ay, ginagawa niyong kwan, ano? Pakbet, oo. Ay, ito, isama nyo to. Maganda, ano? Ang dami, oh. Grabe, nakakahinayang nga kung hindi matanggapan din. Wala, yung mga kwan dito, ayaw man nila.
Ayaw nila kasi natakot sila sa rayuma.
Ah, ganun ba? Ah, di nila alam, gamot, no?
Hindi nila alam na gamot man ito.
<laughs> Ayos oh. Ang dami talaga. Hindi man nakakahinayang kaya.
Nakasayang, ang ganda-ganda pa naman ng balagan nyo.
Oo. Kaya yun yung kabila tumumba sa sobrang bigat.
Sobrang dami.
Parang wala mo man yan na harbisan lahat eh. Parang wala pa na harbisan ba lahat?
Yun, parang hindi nga naharbisan pero naharbisan yan.
Oh?
Oo.
Ano giabuno mo?
Ganun din, urea. Ewan ko ba, bakit ang ganda ng pagkakuha nito? Siguro sa plastic, no? Dahil sinulo niya yung kanyang kwan, pataba. Kasi tanggal na, oh. Tanggal na yun dito. Wala na, no?
Oo, yan maganda. Yan, maganda na yan siya pag nag, ano, pag-harvest mo, magbunga yan, maganda na yan.
Oo. Ay ko, dulas, oh.
Kasi wala na siya sa gabal ng mga hinog.
Oo. Mag-spray ako dito sa kwan, sunod na araw. Ngayon sana kaya, you know, ulan, oh. Baka mamaya bumuhos, sayang lang ang gamot.
Ano ba? Madaling masira ito pag laging nagkaulan.
Oo.
Iniiwan ko lang yung magaganda na walang sira.
Hindi, kung ganyan din naman ang hinog na, di kunin nyo na. Yung mga gulang-gulang ba?
Yung bukas magugulang na yan.
Oo. Siguro, ma-harvestan nyo pa itong kabila, no?
Ay, balikan lang.
Ah, wag na. <laughs> Para iba naman.
Ah, sige.
Oo. Pero pag wala talaga kumuha, ay tawagin ko ulit kayo. Nandito naman si tatay, dumadaan-daan, eh, no? Basta punuin niyo yan.
Tawagan mo lang ako ng ano, sa cellphone ko.
Ah, cellphone.
09.
Ah, 09.
09671.
Sige.
456276.
Ah, sige, okay na. Naka-record naman.
Para kung halimbawa ay may mag-order sa kanya ng sitaw, magpunta kami dito, mag-harvest.
Ah. Oh. Yan, pwede.
Oh, may mga talipapa doon sa lugar na punta, Bahili, Macarascas, yan, sa Buena Vista.
Magkano kubra nyo sa sitaw?
20 ang kilo lang.
20?
Mm-hmm.
Eh, kamura naman.
Mura nga. Ay, ang dami sitaw.
Oo, oh, yun nga. Buti may binibigyan kami dyan, 70.
Ay.
Yung restaurant dyan malalaki dyan sa Sabang.
Ayun, wala na yan si Cha sa sunod.
Oh.
Wala na yan siya kasi mag-aalis na sila sa December. Bebenta na nila yan kasi may mga sakit na sila.
Baka gusto mong bilhin, 10 million daw yan.
Million yan.
<laughs> Wala na niya. Ay, dyan, mag-harvest. At ako'y,
Wala, ito lang ang harvestin namin, dalawang linya na ito.
Sigurado, punong-puno yan. Oo. Ayan na, nakaisang sako na sila. Oh.
Sabi ko mga dalawang sako. Parang may kukuha naman dito sa iba, kabila. Rayuma?
Arayuma.
Oo, natakot sila sa rayuma.
Kaya,
Eh kayo, hindi kayo takot, no? Di ba?
hindi ako kumakain din.
<laughs> Takot, takot din pala kayo.
Sa mga anak ko, yan, mahilig sila, makain ng gulay.
Oo. Oo. Sarap kaya yan, gataan.
Oh, gataan. Ihalo sa laswa.
Oo.
Ganito ang magtanim na paano magdami ang bunga.
Yan.
Grabe, no?
Sobra-sobra ang bunga.
Paano magtanim?
Hindi na kayang bilhin ng ano, mga tao.
Hindi na kaya ang buong Sabang, hindi na makakaya sila magbili
Oo.
Kain.
ng ganito. Kadami.
Sobrang dami.
Sobrang dami.
Oh, ilang
Kailangan paunti-unti lang. Sunod-sunod ba, hindi sabay-sabay.
Oo.
plat lang ito, pero grabe ang bunga.
Sa isang plat na to, umabot ng kwanto eh, 3-4 na kilo eh.
Aba,
Sa isang harvest to.
Grabe. So kung maganda sana kung talong, kaya lang maalagain.
Oo.
kung ano, kung
May talong din. May talong ako dyan.
magtanim ka ng ano, yung, ano yung kangkong.
Oh, green na green na yung ano, sabaw dahil sa tanglad. Wala akong luya, kaya ito lang muna. Asin lang, wala nang bitsin. Para organic tayo, pati ulam. Wala tayong ingredients na kakaiba, artificial. Ayan, habang tayo nagluluto. Para mainit. Oh, luto na yata, kumukulo na. Oh. Huwag natin patagalin sa apoy. Kasi importante ay kumulo. Diba itikim? Ah, ulam na. Thank you. Kain na tayo. Ay. Thank you Lord for the food. Thank you. Amen. Mm. Mm.